Mayong buntag, Kap.
Uy, may buntag.
Pwede malingkod, Kap.
Oh, pwede kayo. Anong di ko taon? Kining, Debsa, usa may ato nga nasuroy man kaning atong barangay?
Ngayon taog nabang ka ba kay among balay na banlas pagbaha.
Mangayo kag hinabang kay ang inyong balay gibanlas. Ha, pili ka na itong biktimas baha di ay. Time sa hakay, kining gihatagan ako hinabang, ako gining gilista.
Di, Kap.
Kinsa tingali mo?
Pero yung espina, Kap.
Piriyong Espina. Makapabot ka?
Oh, paabot, Kap.
Okay. Piriyong letter P. P, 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 P. Uy, wa may piriyong re. Ang niya sa kong listahan, si Pidok. Tam sa ato ning klarohon ha. Kining nakabutar na ba ka?
Dito biya ako sa pikas, Kap.
Nakabutar ka pero didto ka ni butar spikas.
Oh.
Agoy, <laughs> samot. Prangkahan lang ti ka, Dodong, ha. May nang di ka maglaom ba? Hibaw ba ka, Dodong, nga kining gipanglista nako nga akong hatagag hinabang? Ako ning mga botante. Ako ni silang gisiguro og hatag. Kay mao man ni sila ang mutabang nako pohon inig eleksyon. Ha? Ikaw di man ka botante nako. Unsaon man ni nako paghatag nimo?
Ah, mubutar niya ko po nimo, Kap. Igsa eleksyon. Butar ka no.
Nindota paminawon, mubutar ka nako sa sunod eleksyon. Sige. Dahilan ti ka kay sobra man niya akong hinabang. Pero kay sa sunod eleksyon pa man ka mo butar nako. Kining hinabang akong gigahin nimo. Sa sunod eleksyon lang po nako na ihatag nimo.
Uy, wa mo kay klaro ka po eh. Tambaluklo ba nimo eh? Uli na lang ko eh.
Uy, susuko man di.